Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang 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 hapon po ng Sabado sa ating lahat. So guys, ay nandito na naman po tayo huli. So ngayon ay na isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Kung kayo pa ay pagod na pagod na sa katigasan ng mga ulo ng inyong mga ng inyong mga mister, ng inyong mga boyfriend, or talagang kayo ay nagnanais na pumalik sa inyo pa ang inyong mga dating karelasyon na bigla na lamang kayong iniwanan at nais mong mas pakamamahalin ka niya, mas magiging malalim ang pagmamahal niya sa iyo ito po guys ay super effective kung talagang uh, gagawin ito ng tama, may buo tayong paniniwala. Kailangan sundin ko ang nasabi sa ating, kailangan sundin kung ano ang nasabi dun po ang ating gagawin, wala tayong papalitan at wala rin babaguhin. So napakasimple po lamang ng ating gagawin. <clears throat> Maari po natin itong umbisahan anumang oras bago tayo matulog sa gabi. <coughs> Excuse me. So, anumang oras tayo bago matulog sa gabi at anumang araw ay maaaring nating umpisahan ito. Ang kailangan po lamang natin dito ay ang ating pang-ibabang kasutan, yung kagagamit mo lamang, yung kakahubot mo lamang pinakamainam po yan guys ay gamitin ninyo ay inyong mga ano na yung mga medyo medyo sira-sira na or medyo yung mga maluluwang na yung garter kasi hindi na po natin ito maaring gamitin so yung inyong mga andis yung inyong mga andis or ang yung brief ay maari nating gamitin dito um, gamitin po ninyo yung luma na kung alam nyo pong gagawin ninyo ito ay suot niyo po yung luma na, yung medyo maluwag na yung garter, yung bacon na na garter. Ayan po yung gagamitin. Kasi pagkatapos niyo po yung hubarin, ayan yun po ang ating gagamitin. So, yun po lang ang ating kailangan. Yung hinubaran niyo po. At saka, bullpen. Pulang bullpen. Ano, oh mas maganda kung pin. kasi ang ball ko kasi ay ma maaari siyang mabura kaya maaring uh, gumamit tayo ng pentel Pentelpen po na kulay red po lamang so ayan at pulang pulang panali so maaari tayong gumamit ng yarn or magali maaari tayong gumamit ng ribbon or magagali tayong gumamit ng sinulid basta pula so yarn, ribbon or sinulid na pula yun pulang mga ang ating gagamitin So sa gabi kapag handang-handa ka na yung walang makakaistorbo sa iyo, kuhanin mo na po yung kuhanin mo na yung yung pangibabang kasuutan. So ito po yung aking eh, sample t-shirt ko ito. So ito, yung iyong pangibabang kasuotan, yung nagamit mo, yung ginamit mo, yun, yung kahuhubad mo lamang. Doon po kuhanin mo po 'yon at ang iyong panulat na pula, pentel pen. So ito po yung pondya. So halimbawa, di ba may pondya naman talaga yung ating uh, mga pang-dampan kasuotan. So ayan, iparanghal ganito, parang ganito yung pondya, no? So do ito po isulat mo lang kumpletong pangalan ng iyong mahal. So halimbawa, o yung taong inyong patutungkulan nito. So halimbawa, ang patungkulan nyo ay si Juan Felipe. So si Juan Felipe. Kung alam mo yung kapanganakan ni Juan Felipe ay mas maganda. Ngunit kung hindi mo naman alam ang kapanganakan ni Juan Felipe... ...ay okay lang, basta kumpletong pangalan. Isulat mo ito ng tatlong beses. Pagkatapos natin ito maisulat ng tatlong beses... ...ay itupi mo, itupi mo rin ang iyong andis ng tatlong beses habang pinutopi mo ito Bigkasin mo kada tupi, bigkasin mo ang iyong kahipakanyang pangalan at isunod ang kahilingan mo. Ano ba ang kahilingan mo? Bakit mo ito ginagawa? So halimbawa, babalik ka sa akin, pakakaisipin mo ako, mas lalo mo akong mamahalin. Or kaya naman si Juan Felipe, Juan Felipe, ikaw ay makikinig lamang sa akin, pakakasundin mo lahat ng aking sasabihin. Basta nasa sa inyo po kung anuman ang iyong kahilingan, tiyakin po lamang na specific ang kahilingan ninyo ito pagkatapos po ninyo itong maitupi, maitupi sa bigkas ng pangalan at ang iyong hiling ng tatlong beses, ay tatalian mo ito ng pulang ribbon. So, tatalian mo ito ng pulang ribbon habang paulit-ulit mo paulit na binibigkas ang kanyang pangalan hanggat mas maraming, mas maraming bikas mas maraming hiling ay mas maganda hanggang sa matali mo ito ng gusto. Pagkatapos mo po itong matali guys, ilagay mo po ito sa inyong tulugan yung ilalim ng iyong unan. Sa ilalim ng punda ng iyong unan, ilagay mo ito doon. So bago ka matulog, hawakan mo ito, pakaisipin mo ang taong ito, bigasin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses at kahilingan tatlong beses din, pangalan kahilingan. Tuwing matutulog ka hanggang sa matapos ang tatlong gabi, ay ganun ulit ang gagawin mo, kuhanin mo ito sa ilalim ng iyong unan, bigasin nang taimtim ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan ng tatlong beses sa sunod-sunod na tatlong gabi sa pang-apat na gabi o pang-apat -ar na araw, kailangang masunog mo ang bagay na ito. Kailangang masunog mo ito para talagang yung talab nito ay magiging panghabang buhay. Kung baga, maari kasing, maari kasing, mawala ito, maaring, maaring paglaruan, so kailangan itong sunogin. At habang sinusunog mo, muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Muli, maaari natin itong gawin ng kahit anong oras o or anong araw sa gabi bago tayo matulog tandaan po, lagi natin itong sasamahan ng panalangin at ang ating isang daang persyentong paniniwala at ang ating dedikasyon ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi o magandang sabado sa ating lahat